So yung what's up mga pangkin, another short video na naman at food vlog na naman mga pangkin para sa inyong lahat. So we are here in Ras Al Khaimah Restaurant. So kung saan naka-order kami ng napakasarap na mutton pulaw mga pangkin. So yan yung mutton pulaw yung kinakain ko na yan. So kasama ko nga pala dyan si Sir Sky. So yan, pagkatatapos lang namin dyan mag-guys ng jet ski. So yan yung activity namin sa Ras Al Khaimah. So bago umuwi ng Dubai, kumain muna kami sa restaurant ayan, sa Afghan and Pakistan restaurant. So search nyo na lang siya sa Google mga pangkin para hindi kayo maligaw. Kung gusto nyo makatikim ng napakasarap na pulaw. So hindi lang yan yung kanilang mga pagkain dyan, marami kayong pagpipilian. So yan, habang nag-i-enjoy ako sa aking pagkain binibideo ako ni Sir Sky. Siya kasi lagi nagbibideo sa akin. So yan no, napakasarap niyan mga pangkin. Carrots nga pala yung kulay orange na yan. At yan no, laki nung ano, mutton na karne. Sa aming mga salad din sila. Sa ayan, yung white na yan, yan yung ano, yan yung panglagay din sa kanin o yogurt. So yung kulay orange, yung tomato ano yun. Parang ano, chutney ata yun. Ayan, ang sarap oh. Yan yung si Sir oh. Ubus din yan. Oh, kita nyo naman mga pangkin, talagang sulit na sulit. Tsaka mura lang siya mga pangkin. Kadalasan dito yung mga mutton mahal. Pero dyan sa restaurant na napunta namin, napakamura lang. So 24 dirham, meron ka ng unli kanin. Pwede kang magpa-refill na magpa-refill ng kanin. So ayan, tirahin ko din yung salad. Sarap din yan. Ayan o. So yan na yun, after namin kumain, yun na yung nangyari mga pangkin. So naghuhugas na ako ng kamay para malinis. At yun na nga, pepwesto na ulit ako para kainin ng aking salad. Ubusin natin yung mga pangkin. So ayan, napakasarap talaga. So puntahan nyo to mga pangkin pag naligaw kayo sa Ras Al Khaimah. Ayan, bumibelo pa. So ayan na nga mga pangkin. At basta pagkatapos namin kumain, nag-aano kami, chachay kami. So ayan yung mga nakikita nyo sa mga sikat na vlogger na binablog nila yung mga insan natin Indian. So masarap po talaga yan, yung chai na yan.
Mas okay ito.
Hindi ba sale ang asukal?
Hindi naman.
Hindi sale ang asukal.
Yung sa may baba natin sale eh.
Kaya, yan ano.
Ayan o. Sarap pa rin yung sa ano, Nadal Shiba.
Oo.
Iba yung ano doon.
So yun nga mga pangkin, may natry kaming masarap na kainan dito sa Ras Al Khaimah. So yan yung Afghan restaurant in Pakistan. So pag naligaw kayo ng Ras Al Khaimah, search nyo na lang sa Google para hindi kayo maligaw. So yan lang mga pangkin.